Parang may nakakaiba akong na ano dito, mga lods. Parang may nakatago dito ang ano, bandido. Tingnan ko lang po kasi po may parang may nakatago dito mga bandido. Hindi nila alam na may-ari na may nakatago pala dito. Kasi parang nasa loob po. Yung ang may-ari nandyan lang po sa ano. Ayan o, nag ano. Ayan po yun. Nakita ko na po yung ano. Ah, buti na lang hindi nakita nila na ano. Oh. Ayan po mga lods na. Parang may nakikita po ako dito mga lods. Parang may nakikita po ako dito sa may nandito lang. Hindi nakikita sa may-ari na tong mga bandido na to. Siguro nagnanakaw tong mga sa ano, maisan.
Pare, may narinig akong putok doon kanina.
Yan, na, may narinig daw silang putok kanina. Ayan po mga lods.
Baka may pinatay lang.
Siguro nagnakaw tong nagnakaw tong mga bandido ng mga mais dito. Hindi nakita sa ano, mga anak ng may-ari. Dito pa, oh, may nakita pa ako dito. Yung isa. Sana makita po kami ni Idol Edwin, no? Parang may nag, ano, naglalakad dito mga lods. Dito nakita ko yung si Idol Edwin. Nakita ko po si Idol Edwin dito nakadapa mga lods. Ayan po si Idol Edwin, no? Nakita ko po na nakadapa siya. Idol!
Kadong buto gani hawa ani ko. Isa ka buto. Ikaw to?
Oh, ako to. Nasa sulod sa ano, maisan.
Ano to? Bandido nang huwag mais.
Oh. Nagnakaw iyo ako, yung may mama doon. Ah, nakita ko yung mama yung nag ano ako, naghingi.
Nangayo ka, nangayo na ka ni.
Oh. Para natay kaunon ba?
Kitagaan ka, kitagaan, binigyan ka, binigyan ka.
Ha? Oh, binigyan ako. Pero may ano, yung pagpunta na ko doon sa ano, sa kabila, siguro mga anak niya yun.
Ya, may kinuha ka na. Oh. Ah, ya, sana yung may-ari?
Ayan, umalis na. Nakita ko yung ano, dalawang babae. Siguro anak ni ano yun, yung mama. Ah, oh, yung may-ari ng maisan.
Ah, yung may-ari nito maisan.
Humingi ako para kasi kanina yung mama lang yung na ano ko na oh, nakaitiman.
Oh. Basin, gipusil mo sure to nga bandido to. Patay.
Oh. Pag ano, limang piraso lang yung eh, nakuha ko sa ano sa yung mama hiningi ko, limang piraso lang.
Oh, di na kay sa tuwa, duha ta daan.
Oh, pero yung pagdating ko doon sa kabila, mga anak siguro niya nagharvest ng mais, humihingi na uh, humingi naman ako. Kaya sabi niya, kukuha lang daw ako.
Oh, sa pa. <gasps> Na natay <clears throat> may authorize na, na tayong kumuha ng mais.
Pero dadagdagan natin yan, kukuha tayo. Oo. Oo.
Akala ko ito yung area na malapit sa Mahiwagang Balon ba? Kasi may mga mais. Yung pinuntahan lang ni Badan ba at saka ni Junji. Kita mo yun?
Oh, pero in, hindi ko ano, may mais, may saging.
May mais, may may saging yun.
Oh, pero wala pa man ako nakitang saging. Oh, oh.
Baka may mga...
Para baka nandun sa kabila.
May nakita ko doon banda. Baka ito yun, pero hindi natin alam talaga yung saan yung lokasyon ng Mahiwagang Balon.
Ah.
Pero nandito na tayo.
Tara.
Sure na nang ano, nang hingi ka na.
Oh, kukuha oh, nanghingi naman ako. Yung anak, ah, yung papa siguro nila yun at saka yung dalawang babae.
Ah.
Nagharvest sila ng mais doon.
So yung isa di kanina, bandido yon. So huwag tayong kampante ha.
Oh. Oh, sige, sige.
Kampante kasi hirap na kalaban yung mga bandido. Ano plano mo?
Tara. Subukan natin hanapin sila S G.
Sige, sige.
Kasi pag naano, sabihan natin na pwede na tayong kumuha ng mais.
Pensa. Doon. Ay, pensa ko. Kalaban.
Hmm?
Kalaban.
May kalaban doon?
Tago. Tago doon.
Sige, sige. Ilan, ilan mo yung nakita?
May isa ko dito. Nakatago sa mais.
Ah.
Hmm.
Ano yan? Puputukan natin?
Pinipil mo lang, baka marami sila.
Marami sila.
Mm.
Try mo, try mo.
Dalawa dito, mga lods. Tara, dul. Tara.
Ito, ito. Pinakabok.
Dito, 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 dito.
Ha?
Tara, bukbuk.
Ito, ito, ha?
Duha, duha.
Ito. Ito, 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 ito.
Silent kill yung isa pero pinaputukan ko na lang yung isa.
Bili mo isa. Tama yun.
Dito ako dadaan sa, sa gitna ng mais.
Kate dyan, makate. Makate dyan.
Sige na. Hindi kaya. Makati. Huh?
Hanap ko na.
Balik ako dito.
Kala niyo mga lods, napalayo kami sa tulay. Ayun mga tulay mga lods. Yun. Hindi kami napalayo. Dito lang kami sa paligid. Dul, dul. Kami sa daw kita.
Mm.
Yuko, yuko. Lingkod, baka may mga sniper dyan. Mga sniper ka. Diba, may dumaan sa tulay. Baka, ano yan, supply yan ni Manderlos. Ang dala. Hindi, hindi talaga natin alam mga lods. Hindi naman natin pwedeng harangin.
Mm.
Kasi kung harangin natin yan, tapos, hindi pala kay Los, malurugi tayo.
Okay, te. Naragit sila diri sa may maisan ba? Sabi si Idol Edwin. May nabaril si Idol Edwin doon ba? Ah, kahit ako saan ako magpunta mga lods no, may ano, sili. Ayan po mga lods oh. Kahit saan ako pumunta, may sili talaga.
Ah.
Dul, nagkagay kag mo dito dul.
Ay, duha, susunod. Laban. Tago, tago. Tago dul. Dul. Dul.
Hmm?
Grabe mo.
Hmm.
Dul. Saan tayo banda dito yung balon na, na kuhan ba? Nampo saging oh.
Oh, may sagingan nga.
Nampo to'y
Napoy pipino ba? Kukuha tayo parang pipino.
naman to'y kuhan no, katong mahiwagang balon ba? Naman to'y saging ay mais. Sa kato no? Di siguro di mo lugar diri.
Di siguro ni mo okay, wa man tay pipinuhan kani kay na may pipino oh.
Tinaw di siguro.
Ah, pipino.
Ah. Uy, naapoy ko Andre sa bitin mga lods. Araw.
Ah, yung ano, mga
Hmm.
yung balat ng ahas kasi may nakikita po kami dito. Yung mga lods, oh. Balat ng ahas.
Hmm. Hmm. Ito.
Ayan po, ayan, ayan. Hmm. Dito sa bundok is maraming ahas pero hindi kami takot sa ahas, ah, hindi kami takot sa bandido, takot po kami sa ahas.
Ako parehong takot. Pero ubusin ko silang lahat.
Lalong-lalo na si Los. Pag ano, mawala lang ng mailigtas lang natin si Inday.
Abuo na ba ng team?
Buo na po atong team ani, Team S G. Dito lang sila sa loob ng ano, mais, maisan.